So, soron, boy? Anong, yas, <laughs> Ay, na. Tangina na medyo medyo nahiya ka pa ya. Nakaya ko rin. Ganun din muna kasi boy. Libre, oh. Libre mabantay lang natin. Hoy na. Mali mali ka naman pre. Oy sen. Tangi na oh. Para madami yung capacity. Ay, Ayun eh. Ito, so, pasen. O, maya yun, pari. Pag-practice tayo, ha? Yan. Di pa, kulang pa. Ito na lang yung inuwi mo. Di pre, parang ano. Parang hindi mo siya doon. Medyo nakakaya ka, di pre. O, hindi pa, hindi pa. Yan. Tangihan. Di pre, manay, manay. Ay, maano yan? Ay, dito. Uy, maya ka pa. Sagay mo na dito yan.